So what's up mga ka-Gel Blaster? Sa video na to is ayusin natin yung mga may issue na lumalabas yung spring nila dito. So may mga times na yung spring na yon, yung kulay black na yon is lumalabas dun sa metal na yon. So yung possible issue doon is dahil naikot ito, naikot na naikot ito, and ayun, lumabas. So yun, let's get started. So yun mga ka-Gel Blaster, umpisa na natin yung pag-repair dito. Ayun nga, as said kanina sa intro, is dahil yun sa pag-ikot ng pag-ikot nito. So hindi naman kailangan iikot to dahil wala naman siyang bearing or effect sa ating unit. Yung gamit lang nito is kino-cover niya yung spring tsaka itong metal na to dahil ito yung nagpo-push sa handguard. Ayan, may nagre-resist siya or bumabalik siya sa pwesto niya dahil pinupush niya to papunta dito sa dulo para hindi sila malaglag. So kung magpapalit ka ng handguard, itong part na to, kailangan mong tanggalin to. So let's say nasira yon, yung iba is kayang i-repair, iikot mo lang siya hanggang pumasok siya doon sa mga, ayun, doon sa opening na yon. Tulad dito, ayun, may nakalabas na, kung makikita, merong nakalabas na kaunti, ayan. So pwede nang ayusin to gamit lang ng screw driver. Is iikot mo lang ito pabalik dun sa loob. Push mo lang hanggang pumasok siya. Ayun. So yan yung isang way para i-fix yan. Ayun. So pag pumasok na, okay na, goods na. Ayan, wala na nakalabas. Ayan. So okay na, na-repair na. Pero sa mga worst case na marami na yung nakalabas, is kailangan mo nang baklasin tong part na to. So yun yung gagawin natin sa video na to. So yun. So para baklasin yun, kailangan muna natin tanggalin yung ating upper receiver. So tanggalin na muna natin yung magazine. Then gagamit tayo ng Allen key. Yun, tanggalin lang ulit itong mga screw. So yun, make sure na tama lang yung size ng Allen key. Ito, gamit natin yung magnetic mat para dyan na natin ilagay yung mga screw, or kung may magnet naman kayo para hindi lang ma-misplace. Yan. Yan. Para hindi lang ma-misplace yung mga nuts natin.
Yan. So, yan. Tanggal na natin yung mga lock niya. Yan. Ito. Yan. So, dito tayo mag-focus. Tanggalin na lang natin itong ano niya, T-piece at barrel. So, para kalasin nito, itong part na to, kailangan muna natin tanggalin itong mga handguard. So, para tanggalin yon is, ayan, i-push mo lang pababa ito. And then, tatanggal mo na yan. So, yun nga yung pinaka-purpose nito is taga-hold siya dito sa mga parts na to para hindi mahulog yung handguard. So, yung sa lower part is sarili siya or putol siya. And then, yung upper part is magkakasama yan lahat. So, pull. And then, yan. Ayan. Ayan. So, nakita niyo na na-expose na yung spring and alloy. Ayan, meron siyang metal part dito. And then, ayun yung spring. Then, ito yung pinaka, yan, nakita nyo, nagtaas siya dahil wala nang nagpo-push back sa kanya. Ito kasi tinutulak niya rin pababa yung cover. So, para mabuksan yan, Allen key ulit, tatanggalin nyo muna to. So, sa mga pang worst case na talagang lumabas na lahat, na hindi na makuha sa pagsulot, yan, tatanggalin lang muna ang part na to, ang outer barrel. So, gagamit ulit ng Allen key, naka-size ng nandito. So, napaka-useful nitong 115 in 1 or multiple screwdriver. Ayan. So, di lang ako sure kung anong size, so try and error na kayo. So, ayan, meron ng maliliit na parts kaya maganda kung may lalagyan ka na ng mga liit na parts para hindi ma-misplace. Ayan. Yun. So, after nyan, matatanggal na itong, ayan, yung upper part ng outer barrel. Ayan. Tabi lang natin. And then, itong part na to is meron siyang, ayan, thread. So, kailangan mo lang iikot yan counterclockwise para mag-loosen. So, doon magagamit yung basahan. So, Grip lang siya. Medyo mahigpit lang siya talaga. Pero matatanggal rin yan. Ayun. So, umiikot na siya. Ayan. Ayan. So, matatanggal siya dito mismo sa mismong body or pinaka-upper receiver ng kanyang barrel. Yun. So, ayan. Tanggal na natin. So, ito yung kinakalas natin kanina. Ayan. So, pag ibabalik to, ganun rin. Pasok lang muna to. Make sure na aligned sa taas itong mga merong screw or threads. Ayan. Ayan. So, ayan. And then, ito okay na yan. Dito sa part na to, doon tayo magfo-focus dahil kung sakali, ito yung natanggal yung thread or itong metal na to, kung sakaling lumabas na yung spring na yon, ipasok lang sa loob ng metal and then makikita mo naman, pwede mo tanggalin tong metal na to dahil meron siyang parang allowance dito kung saan siya ilalagay. So once na natanggal na yon, so kaya pa bang tanggalin to? Let's see. So hindi na siya lumalabas. Ayun. So ganyan mababaklas yan. Mababalik mo na rin yung mga lumabas na spring and then mapapasok mo na ito. Ayan. Meron pa nakalabas. So tutulak lang yan. Pipihit lang yan. Ayan. Makikita yung dulo ng mga spring. Ayan. Is nandun sa opening. So medyo iiwas mo na lang dyan. Or i-adjust. Tama na lang. Para iwas yung lumalabas sa kanya. Ayan. So, itong metal na part na to, ayan, meron siyang allowance na groove or parang hiwa kung saan mo ipapasok itong metal part na to na magiging limit nitong spring para hindi sumobra yung kanyang pagpupush. So, parang pinaka-stopper niya. So, payo siya, may opening. So, makakalas mo yan, matatanggal mo, mababalik mo. So, yan, ganyan pinifix yan. Once na na-fix mo, nabalik mo na in place.
Ibalik lang ulit itong stopper. Then i-assemble lang ulit. So yun, tulad dito, make sure na yung, ayan, meron naman siyang guide. Ayun. So di siya papasok na baligtad. So ipasok, and then ayun yung metal part. Then ito, i-thread lang ulit. Clockwise naman. So iikot itong part na to. Yan, para mag-thread siya. Ayan. Yan. So once na okay na yung pagkalagay niya is, yan. Yung part naman na ito, ibabalik na yung outer barrel. So i-align lang yung may lagyan ng screw dun sa may butas. And then, siyempre itong upper triangle niya is sa taas. So pasok lang yan. So make sure na align siya. Ayan. Then ibalik lang yung Allen key or Allen screw. So yan, higpitan lang. Saktong higpit lang para hindi maubos yung thread. Same dito sa baba. Ayan. So baliktad yata to. Okay lang, yun. So yan, connected na siya. And then ibalik lang ulit yung mga ito. So unahin natin ilagay itong sa taas. So yung paglagay nito is hilahin mo ulit to. Ito wala naman siyang orientation. Hilahin lang ulit. And then ilagay sa harap to. Then iipit lang dito sa black yung body niya. Ito siya. Or baligtad. Or baligtad yata siya. Sa ilalim yata to. Pasok. Pull. Then pasok sa kulay black.
Medyo mabigat lang or naglalaban yung kanyang spring kasi yun yung pinaka nag-hold sa kanya in place. Yan. Make sure na nakapasok yung ayun. So yung ngipin niya dun sa gap. Ayun. Pasok lang natin. Ayan. So ayan. So ayun yung ngipin nung inikot natin kanina, dapat nakapasok dun sa gap. And then ayan, nakapasok rin sa loob itong ating handguard sa ating, ayan. So ikot lang natin to para may gap is sa ilalim. Ayan, meron buo and then itong may gap is lagay natin sa ilalim. Baba lang natin. Ayusin natin yung pagkalagay. So make sure yung buo is sa taas and then yung may gap is sa ilalim. Ayan. Ayan. Then pull, then push down. Yun. Then yun, nakapasok sa ngipin. Then ayan. Then yung sa ilalim na part naman, ganun rin. So push lang to dito. Yun. Then push lang to papasok sa ating holder.
Then make sure na mako-cover siya. Yun. So yan. Balik na natin yung handguard. Okay na rin yung spring. Walang naka-usli. And all in place na siya. Then now, iwasan na lang ikot to para maiwasan ng damage sa ating spring. So yan, buo. And then yung may hati sa ilalim. And then i-assemble lang natin ulit ang ating unit. So yan, buo na ulit ang ating unit. Maayos na rin ang kanyang spring. All goods. And yan, good to go. Yan, thank you for watching mga ka-Gel Blaster.